Good morning, mga tol. Eto, magdi day 171 tayo ngayon kaso umaambon, pero alang-alang sa inyong suporta, push up tayo. Kaya lang madulas. Anong basahan? Ito may basahan. Pera mo ng basahan para hindi dumulas ang kamay. Okay. Day 171. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 muna. Ang sakit. Ayan. Maraming maraming salamat po, mga tol. Basa talaga yan, no? Mga tol, sa inyong suporta. Mabilisan lang to. God bless po sa ating lahat. Maulan daw po ngayon. Kaya ingat po tayo, lalo na sa mga biyahe dyan.